Ano meron dito? Nandito kayo sa live ko. Nandito ho kami ngayon sa San Andres Complex. May nangyayaring bigayan ho dito ng pera. Kasi kakalabas lang ho ng, uh, ng uh, kakatext lang sa akin, merong uh, nagaganap na Comelec na nangyayari na kami daw ay nagbabayaran. Nirereklamo kami ng ano sa Comelec. Pero nandito ako sa Sports San Andres Complex. Nagbibigay no ng isang libo ngayon sa mga kababayan natin. Nakasalukuyan nakalock yung gate. So nananawagan ako kay Comelec Commissioner uh, Garcia na ngayon ayaw kami pagbuksan. Nagbibigayan ho ngayon dito. Isang libo. Hindi ko alam ba't ako yung nirereklamo ng bigayan ng pera. Nag-aos-taos lang ako dito sa San Andres. Ngayon nandito ho sila. So, yun ang problema ngayon. May lumabas na balita sa Inquirer, nakita ko, na nirereklamo daw kami ng vote buying. Pero ito ang vote buying. Nandito kami sa San Andres. Kamusta ho kayo rito? Nandito ho kami ngayon sa San Andres. Nirereklamo ho kami. Pero pagdaan ko rito, sabi ko nangyari, may bigayan daw ng isang libo rito. Ewan ko kung ilan libo pa binibigay. Nananawagan ako, A B S C B N, G M A at lahat ho ng mga kababayan natin para itigil na ho yung pagbebenta ng mga at pagbili ng mga boto. Nandito ho kami ngayon sa San Andres Complex at mga kasalukuyang may nagbibigayan ho. Hindi ko alam kung sino nandito pero nandito sila ngayon. Halos sa uh, madalas ang patawag dito. Kaya sana ho, huwag kayong maniwala doon sa mga fake news ngayon. Kami pa yung babalik rin na nagbaba, nagbab, bumibili ng boto. Nasaan yung news? Patingin? May news ngayon eh, na namimili raw ng boto. Ito, oh. Just in. May kontrabigay daw show cause order versus Manila City Mayor Isko Moreno and Sam Verzosa, Caloocan City electionist, malapitan for vote buying. Pero mas malinaw ang vote buying nandito sa San Andres Complex. Sana puntahan nyo ngayon. Live po ito. Nangyayari, kasalukuyan ang bigayan dito. Kayo na ho maghumusga sino talaga namimili ng boto. Ha? Pasensya na ho kayo, hindi ho kayo damay dito. May mga nagbabantay, nagtatrabaho lang. Pero nandito ang bilihan ng boto, ha? Nananawagan ako, Comelec Commissioner. Nandito ang vote buying sa San Andres Sports Complex. Hindi totoo yung mga sa amin, sa amin pa binibintang. Ito, kasalukuyang ginagawa yung vote buying dito. Sana magpunta ho kayo rito. Nandito ho kami. Kami nandito mismo, kami ang witness. Nandito yung mga patawag, lahat ng binibenta. Ano nangyari dito? Ano nangyari dito, kuya? Ha? Kuya, ano nangyari? Kuya, ano nangyari dito? May big bigayan? Magkano bigayan dito? Isang libo. Ito, mga taong bayan na nagsasabi, isang libo. Isang libo? Magkano bigayan?
Isang libo. So ito, ibigay na isang libo, yun ang problema. Kami nirereklamo pero kasalukuyan may nangyayaring bigayan dito. So ito po mga kababayan ang patunay na may nangyayaring bigayan dito na isang libo. Pagpasensya nyo na, ayoko itong gawin. Pero dahil binabaliktad po kami rito sa Maynila, kailangan ko na siyang gawin ngayon. So pasensya na ho at uh, talamak ng vote buying. Nananawagan ako, Comelec Commissioner George Garcia, sa A B S C B N G M A, lahat ng news outlet, nandito ang bigayan sa San Andres. Magpuntahan po kayo rito at uh, malinaw ang vote buying. Nakalako yung gate, ayaw kong papasukin. Kanina pa ako pumapasok, ayaw tayong papasukin. Buti na nakapasok ko dito sa main gate. Pero doon, hindi na makapasok. Nakalak na po isa. Magkano bigayan dito, kuya? Ha? Isang libo. O yun. Ito yung mga bantay dito. Kayo na humusga sino ang tunay na namimili ng boto dito sa San Andres Complex. Yun lang po. Magpuntahan na ho kayo rito.